Mga four thirty nga na nga kami umalis sa bahay nila boss. At ayun nga, nagdumating kami dito sa Soler ng mga alas singko, mga five fifteen. So nagtambay muna ako. Siyempre tambay, tingin-tingin o ano, punas-punas sa sasakyan. Maya-maya nga, eh, bigla na ako nagutom. Nagutom na nga ako. Siyempre, dalawang muna, eh, hindi naman pang matagalan yun. At saka ang kape, hindi naman pang matagalan yun. Kasi seven thirty na rin. Talagang nakakagutom na. At dali-dali na nga akong bumaba ng Soler. Pumunta na nga sa seven eleven. Ayun na nga, binabaybay ko na nga yung papunta ng seven eleven. At biglang nakarating na nga ako ng seven eleven. At ito na nga, bumungad na sa akin yung chicken na napakarami.
ninety-five na yung
Desisyon na akong chicken na lang ang kakainin ko. Ang binili ko ay one piece chicken lang at saka bumili na rin ako ng isang tubig. Grabe, napakamahal na pala ngayon ng ano, one piece chicken ay ninety-five na. Plus tubig pa, one hundred fifteen ang binayaran ko. Dadagdag pa sana ako ng isa pang rice kaya lang sina-, inisip ko na baka wala na akong budget kinabukasan. Kaya tiniis ko na lang isa lang ang aking binili. At ito na nga, no, pabalik na ako. Papunta na ulit ako ng Soler. Binaybay ko ulit itong dinaanan ko kanina. Ayan, nakita ko nga itong malaking T V na to. Inisip ko paano kaya kung yan ang binili ko sa bahay. Napakalaki siguro ng sakop ng dingding na pag kinabit mo siya. At kanina nga, ano, uh, pahinto ako bigla kasi napa-stop. At yun na nga, biglang nag-go na. Talagang binibigyan ako ng pagkakataon ng para makakain na. Binibilisan niya. Siguro talagang alam nilang gutom na ako. At ako nga lang, ako nga lang pala ang mag-isang driver dito sa Soler ngayon. Wala yung mga ibang tropa natin. Kasi Sabado wala silang pasok. Pero minsan naman meron silang pasok, kaya minsan may kasama ako. Pero pag wala talaga silang pasok, ako lang mag-isa. At ito lang, nakabalik na ako sa Soler. At diretso na ako ng basement. Ayan, napakaganda talaga ng Soler dito, maliwanag. Akala mo araw-araw Pasko eh. Maliwanag lagi. Kasi napakaraming tao ngayon, maraming manunugal. O mayroon, mga, siguro may concert siguro. Kaya ganyan maraming tao. At ito, dadaan na nga ako dito sa, sa entrance, sa main entrance. Ito pala yung daanan ng main entrance. At yan, may fountain dyan na makikita nyo, napakaganda dyan. At ito na nga yung papasok dito sa basement. Yan, tinignan ko ulit. Papasok na tayo ng basement. Yan na nga, ano. Pasok na tayo ng basement. Nasa loob na tayo ng basement, maya-maya lang ay pupunta na ako ng C R para maghugas ng kamay. At ito na nga, inumpisahan ko na. Inumpisahan ko na yung chicken ng seven eleven, seven eleven. Baka naman kasi napakarami ko nang binili sa inyo lagi, araw-araw. Lagi ako nabili sa inyo. So, seven eleven, baka naman first sponsor ka sa akin. At yan na nga, sobrang gutom ko na, hindi na ako nagsabi-sabi, basta kain na lang ng kain. At eh, yan nga pala, isang kanin lang ang aking binili, kaya medyo ang kain ko niyan eh, pakonti-konti lang ng kanin. Eh, medyo malaki rin kasi ang chicken ng seven eleven.
Kaya lang medyo matigas yung balat kasi siguro kanina pa nila niluto yan. Kaya medyo maano-ano na, matigas-tigas na konti. Pero talo-talo na yan kasi pag gutom ka na, kahit ano na lang yan. O yan, o, pinapakita ko nga, o, ah, ah, pangilan subo mo na yan. O, sige nga, ano yan, pangilan subo mo na yan. Yun, o. Hmm. Konti-konti lang ang subo ng kanin, ah. Parang talagang nagtitipid ka sa kanin, oh. Samantala pag nasa bahay ka, sa malakihan yung subo mo, oh, yun, ang laki, oh. Oo, oo, oo. Yun na nga, ano. Biglang nag-, biglang naubos yung kinain. <laughs> Bilis mong kumain, oh. Wala nang tira. Oh, wala na yan, sinagat mo na, butot balat na yan. Oh, pati yung gravy, oh, talagang inuubos mo na. Oh, tigilan mo na yan, uy. Uy, maawa ka sa ano, maawa ka dun sa buto-buto na yan. Talagang sinimot mo. Tama nga naman. Kasi yung turo sa'yo ng magulang mo nung bata ka pa, huwag magtitira ng kahit isang botel ng kanin. Kahit isang katiting na kanin, huwag ka magtitira. Yan, talagang sinusunod mo hanggang ngayon, ganun ka pa rin, oh. O sadyang bitin ka lang, kaya inuubos mo, sinisimot mo yung mga tira-tira dyan sa ano. Nakakatawa ka, putang ina, baka may makanood sa'yo yan, ano sabihin sa'yo, oh. Ala, ala, talaga naman sinimot na. Grabe, napamura ka tuloy. Napamura ka tuloy ni, ano. Oh, talaga naman, oh. Sinimot mo talaga, wala ka lang tinira. Ayun, para sa pusa, itira mo. Oh, wala na talaga. Oh, pati yung buto, ginapngap na, wala nang laman. At ayan, wala na talaga. Suminyas na siya na walang laman. So, time out na daw, wala nang laman. So, ligpit mo na yan. Ayan nga, oh. Tara, kain tayo. Kain tayo sa susunod. Uh, hindi na ako napag-alok kasi yun lang, bitin na. Tagpunas na nga ako ng kamay dyan. Tingnan mo yan, oh. Parang walang nangyari, bitin yung kinain. Isang, isang rice lang kasi. Kaya talaga nakakabitin niya. Kaya inuman na lang natin ng maraming tubig. Yan nga pala, twenty yung tubig na yan sa seven eleven. Yan lagi ang binibili ko. seven eleven, baka naman. Bibili ako niyan. Isang buong maghapon ko na yan. Minsan, naabutan pa na pag-uwi ko. So, ang lamig. Kaya paunti-kunti lang ako. Baka bigla tayong ubuhin. At yun na nga, itatapon ko na. Yung ano nga pala, yung kutsara at saka yung ano, ay tatabi ko lang. Baka sakaling may magbigay sa atin ng pagkain, kailangan natin ng kutsara. O, ito na. Binabil, volleyball ko nga kasi talaga wala naman.